Bawal nga ba ito? May isang content creator ang nagsasabi ng ganito. At ang isang followers ko nagtanong sa akin kung totoo ba ito. Baka kapag totoo ang sinabing ganito, palagi daw niya itong ginagawa. Baka ito daw ang dahilan na magkaroon siya ng restriction, lalong-lalo na sa kanyang monetization sa Instream Ads. Baka ma-demonetize siya or ma-restricted ang kanyang monetization. Isang content creator ang nagsabi, kapag ikaw ay monetize na sa Instream Ads, dapat isang beses ka lang umakyat sa live. Kapag ikaw daw ay akyat ng akyat sa live, magkaroon daw ng restriction ang inyong monetization. May katotohanan ba ito? Totoo nga bang marirestrict ang inyong account lalong-lalo na sa Instream Ads kapag kayo ay monetize na? Ang sagot ko ay hindi totoo. Hindi po kayo magkaroon ng violation. Hindi po marirestrict ang inyong monetization sa Instream Ads kapag kayo ay monetize at umaakyat kayo ng ilang beses sa mga live. Except kung ang live na inaakyatan mo ay may violation, doon ka magkaroon din ng violation kapag ito ay na-share at nandoon ka at hindi mo namamalayan at hindi mo ito madidelete. Pero walang katotohanan na kapag ikaw ay monetize na dapat isang beses lang. Kasi wala yan sa policy ni Meta ang mga ganyan. Huwag na huwag kayong maniniwala sa mga sabi-sabi ng mga content creator na may sariling batas. Baka sila yung nagtayo ng batas na yan. Wala po yang katotohanan. Anytime, unlimited yung pag-akyat mo kung makaakyat ka, kung mata- malakas ang internet mo. Pero ingat sa pag-akyat sa mga live kasi minsan dyan ka din makakuha ng mga violation, lalong-lalo na yung mga content creator na hindi natin alam na may mga violation pala ang mga live nila. Yun lang and have a nice day. Please follow, like, and share para updated kayo sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat.